Mapula, meron ding tattoo sa labi, may nagpapakapal ng labi, di ba? Yung mga artista.
<coughs>
Anong pampaganda ng labi?
Yung labi po, pag gustong kinakapalan, nilalagyan po natin ng filler na po ini-injectionan. Mahal po yun eh. So medyo kung gusto nyo pouting lips, yun po yung ini-injection. Yung tinatato naman po, well, kung gusto nyo ma-define yung line ng labi, yun po yung tinatato. Ang problem ko lang po sa red tattoo, kasi syempre gusto natin red, ano po? Well, as we age po, no, our face, nag-iiba po yung itsura natin as we age, eh, no? So, maari pong with time, in time, like so many, pag tumatanda po tayo, that tattoo may no longer be the nice tattoo that you had in the past, no? So, maybe you need to re-tattoo if you're the type of person, okay? Now, kung ano bang bagay na parang maging more red yung ating lips, di ho ba? Meron po ba tayong kailangan ipahid? Eh? Di ba lipstick na lang po, <laughs> kaya lip gloss. Pero meron ba dapat kainin para maging much redder ang ating lips? I always advocate the intake of fruits and vegetables. So, sa mga pasyente ko pong tinatanong, sa mga tao po nagtatanong, ano po bang sikreto ng magandang balat? Fruits and vegetables po, water, a lot of exercise. Yun po yung talagang parati kong sinasabi sa pasyente.
Pag marami kang carrots tsaka mangga, namumula ka rin.
Di ba? Oo, namumula rin tayo. So, for me, I advocate that instead of taking a pill, or infusion of vitamins, kasi medyo uso ngayon yung infusion of vitamins eh.
Oo.
Para raw ma-invigorate, no? Pero sa akin po, I would advocate fresh fruits, vegetables, sa mga young teens, teenagers dyan, please, vegetables, leafy vegetables, very good po for our skin, and lots of water po.
Yes.
So, yung lip po na, makikita nyo unti-unti pa, parang nagiging reddish na yung lip ko.